Ahtisa! Ahtisa! Stop, please, Ahtisa! Stop.
Ngayong Nobyembre 14, 2025, ginanap ang isa sa pinakainaabangan na bahagi ng Miss Universe season, ang swimsuit fashion show na ginanap mismo sa Columbia Pictures Aquaverse sa Pattaya, Thailand. At syempre, isa sa pinakanagningning sa runway ay ang pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo. Paglabas pa lang ni Ahtisa, ramdam mo agad ang impact suot niya. Ang isang vibrant lime green bikini, isang kulay na hindi madaling dalhin, pero kay Ahtisa, parang ginawa para sa kanya. Classic triangle top, tie side bottoms, at syempre, ang Philippine sash na proud niyang suot habang lumalakad ng puno ng grace at confidence. Makikita sa mga kuha ang soft glam waves ng kanyang dark brown hair, perfect para sa beach-themed venue. Ang makeup niya, fresh, pero sophisticated. Tama lang para magbigay diin sa natural niyang ganda. At bawat ngiti niya, ramdam mong genuine at punong-puno ng energy. Sa kanyang swimsuit walk, kita ang world-class training ni Ahtisa. May mga kuha siyang naka-full front walk, may classic side profile na kitang-kita ang tone ng katawan, at meron ding malalapit na shots kung saan truly lumalabas ang striking aura niya. Hindi lamang basta paglalakad ang ipinakita niya, kundi tamang timpla ng elegance, flirtiness, at confidence na hinihingi ng Miss Universe stage. Makikita rin sa backdrop ang signature attractions at animated characters ng Aquaverse na nagbigay ng fun at dynamic na vibe sa buong event. Perfect match sa high-energy presence ni Ahtisa. Overall, kung early indicator lang ng lakas ng kandidata ang pag-uusapan, solid na solid ang ipinakitang performance ni Ahtisa Manalo, radiant, prepared, at confident. Parang sinasabi niyang, handa na ang Pilipinas para sa korona. At kung ganito kaaga pa lang, ay ganito na siya ka-strong, maraming fans ang mas lalong nai-excite para sa preliminaries at finals.
Ang ganda ng Jusa!
Wow!
Ahtisa! Philippines! Oh, tigil, tigil! Stop, stop! Ahtisa! Ay.